Isa sa mga paborito kong pagkain kapag pumupunta kami ng Jollibee ay ang Jolly Hotdog. Kaya naman, dahil nag-order ang aking anak galing sa Jollibee, heto at binilhan nila ako ng Jolly Hotdog. Alam na alam kasi nila na yan lang ang kinakain ko sa Jollibee bukod sa spaghetti and potato fries. Kuhang-kuha niya kasi yung gusto kong lasa, swak na swak. Bukod pa doon, marami siyang mga cheese, kaya naman hindi nila tinipid para ang lahat ng customer na pupunta sa Jollibee ay hindi magsasawang kainin ang Jolly Hotdog. Oh, ano ba ang iniisip nyo kapag kumakain kayo ng Jolly Hotdog, di ba? Mataba, malaki, at nakakabusog naman talaga. Ops, huwag kang green-minded dyan. Alam ko, marami dyan mga tao ang nakikinig at nanonood. Sasabihin na naman, grabe naman to si Proudly Mommy, may hilig sa malalaki. In fairness naman po talaga, malaki naman talaga yung Jolly Hotdog. Samahan mo lang yan ng tubig na isang baso, uminom ka, ay busog na busog ka na at mawawala na ang iyong gutom. Kaya naman kung ako sa inyo, ire-recommend ko na bumili kayo ng Jolly Hotdog sa Jollibee. It's not sponsored mga kamami, pero dahil nga masarap, ay inire-recommend ko na sa inyo. Tayo nang kumain. Lasahan natin sama-sama ang Jolly Hotdog.